Siyam ka mga tribo nga mapasakop sa Kasadyahan sa Kabanwahanan twenty twenty-four nagpasundayag sang ila patilaw nga performances, kultura kag madinuagon nga kasaysayan sang tagsa ka mga kabanwahanan nga ila ginarepresentar, highlights sang ila mga performance. Ini ang gintutukan ni John Sala live sa Iloilo Provincial Capitol. John, kamusta dira?
Jert, excited ng tanan para sa Dinagyang Festival twenty twenty-four bangod kagina nasaksihan ta ang mga patilaw nga performances ang siyam ka mga tribo nga magapasakop sa Kasadyahan sa Kabanwahanan, kag for the first time ever, exclusive para sa mga kabanwahanan sa probinsya sa Iloilo ang kompetisyon. Matahom, madinuagon, manggaranon nga kultura kag kasaysayan. Pila lang ini sa mga tinaga nga sarang mapaanggid sa probinsya sang Iloilo. Kag sa opisyal nga pagpakilala sang siyam ka mga tribo nga magapasundayag sa Kasadyahan sa Kabanwahanan twenty twenty-four, initanan ang nasaksihan sa ila patilaw nga performances. Ginpasalida sang Banwa sang Leon ang ila Kaing Festival. Madinuagon nga Kasag Festival naman ang entry sang Banwa sang Banate. Halad kay San Vicente Ferrer ang Saad Festival sang Leganes. Katagman Festival ang ginbida sang Banwa sang Oton. Tultugan Festival naman ang magatiglawas sa Bamboo Capital of Panay nga Banwa sang Maasin. Ang matahom nga Banaag Festival naman ang iya sang Banwa sang Anilao. Ang maragtas nga kasaysayan sang Cry of Helicon ang ginpasalida sang Nulucena. Kapagsik kag enerhiya naman ang ginpakita sa Pantat Festival sang Zarraga. Kag syempre, ang defending champion nga Hininugyaw Sugidanon sang Calinog ang wala man nagpaulihi.
Ang mga banwa ang bida. Magapadayaw ang aton mga banwa sang ila nga festivals, offering an authentic experience that will showcase the depth and diversity sa mga sa mga nagkalain-lain nga produkto kag kultura sang kada banwa.
Ang Kasadyahan sa Kabanwahanan ang isa sa mga highlight activities ng Dinagyang Festival twenty twenty-four nga hiwaton sa Enero twenty-seven. Sa Enero singko, natalana naman ang opening salvo sini.
This is an opportunity to showcase the culture of the province, which is also the culture of Iloilo City, to showcase our festivals. The Kasadyahan sa, Kab- sa Kabanwahanan will be the display window of the festivals of our municipalities and our tourism industry.
Maluwas sini, ginbuksan man ang Kasadyahan sa Kabanwahanan Costume Exhibit.
Jert, ang tagsa ka mga tribo ang magabaton sang one million pesos nga subsidy gikan sa Iloilo Provincial uh, Government. Kag magluwas sini, may ara man sang uh, financial assistance kag syempre suporta ang tagsa ka local government unit sa ilang mga tribo nga magapasundayag para sa Kasadyahan sa Kabanwahanan sa Dinagyang twenty twenty-four. Jert?
Madamo gid nga salamat, Kapuso John Sala.